Hi guys! Magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back sa YouTube channel namin ni Papa Bitz. Ayan! Natumba si Duday. Ngayon po guys, is papunta po kami sa Madison at para pa, para para pong ano, umaambon, tumataliksik.
Bro, baliktad. Baliktad. Imo chinelas, baliktad na. Saan kan kan paniri ko.
Baliktad kasi, baliktad yung tsinilas ni ano Duday.
Saan sa may paniri?
Nadapa.
Jesus!
Ayan.
Putang iroy. Ah!
<laughs> Kasama si Duday.
Na.
Oh, para kaming mga taga ano, taga bukid. Ngayon mamamasyal naman po kami sa Madison. Si Sansan naiwan kasi sumasakit yung ipin ni Sansan. Umatake na naman po yung ano. At parang umaambon guys. Kagabi, ganitong oras is malakas po yung uh, ulan. Akala namin hindi na po titigil yung ulan kasi hanggang madaling araw po yung pag-ulan. Na malakas na malakas. Na pagka kaninang araw naman is mainit. At saka nakapamista po kami ni Mama Pix sa ano, sa mama ni, ni Joy, na mama naman ni Alret si Joy sa Paraiso kasi pista po ngayon sa San Jose Paraiso. Yan. Maganda po yung lights ng Madison pag malayo. Excited kasi yung mga bata pumunta dito sa Madison. Kaya ayan, kanina, lalabas na po sana kami ng bahay. Ah, umaksyon pong umulan. Ngayon, hinintay namin po na tumigil. Agoy-agoy, nagsisimula na namang pumatak yung ulan. Maaabutan po kami dito sa ano, sa Madison. Hindi po kami nagdala ng payong. Yan, napakalakas po ng ihip ng hangin. Si Ronald nandoon sa likod. Atat-natat kasi yung mga bata magpunta dito. Kaya pinagbigyan kasi nagsasaing lang pa naman po kami.
Sakto lang, pagbalik namin, luto na yung kanin. Nakabring home po kami ng ulam galing sa pinistahan namin ni Mama Pix. Kasama ko si E J, Sansan, Ronald. Na yung pinamistahan namin, lola ni E J. Na yun nga sabi ko, mama ni Joy. Yan, may customer yung ano, kainan ng Madison. Doon po yung mga rooms na pwedeng check-inan. <laughs> Umuulan na nga guys, umuulan. Tingnan nyo ang patak ng ulan. Si Mama Pix naglilibot. <laughs> Sumilong si Mama Pix dahil umuulan na nga. Pwede naman doon sumilong. Ano ito, di da bakery?
Hi.
Hmm.
Oh, ira mga frozen food.
Ah, frozen foods.
Oh,
Ha? Ay, masisi-, may masisilungan pala dito. Yan yung mga bata. Takbo ng takbo. Tahimik po yung Madison nga- ngayon. Yung basketballan kasi ah ano, pista nga sa San Jose, Paraiso. Aray. Ang taas pala, ang ganda po ng mga ano nila, drawing. Yan po yung TikTok Park. Addison na lang, Addison Park Hotel. Nawala yung M. Yan. Ito po yung stage. Tahimik. Tas dito yung basketball court nila.
At ito naman po yung isa pang stage. Yan. Tingnan nyo si Piyang at saka, hoy, sirong, sirong kay nauran.
Again.
Mga ma, makuan nga ni tumba ka mo. Kinakarga pa. Yan. Dito lang muna kami tatambay kasi umaambon.
Ay, Duday. Duday. Kaya, ay, ay, ay,
Yan. Tingnan, tingnan nyo guys. Tingnan nyo si Duday. Siya, nauran. Tingnan nyo si Duday. Talagang,
Uy, lagi do.
Hati kita.
shh, mabuslot ka mo, mabuslot oh, mabuslot oh.
Di, di, di.
Uy.
Lingkod lang kamo.
Mabuslot, mabuslot.
Adto kita.
Wow, iduday.
Natariti na, natariti na.
Wow.
No, si Duday.
Gusto naman nga do kay nga sayawan.
Ito. Uy, Papa.
Aram kami.
Maaram kami. Ano man? Duday, malusot ka, Duday.
Yes, yeah. Kaya ano na luwak. Hoy, dayo.
Masaya si Duday.
Iyan kami, mauli kami. Abak pa Dere ak.
Ayo, ito, ito, sudto piningo ka man. Eh, susud to na. Nandito. Ano may bago na ni Raul? Para daw live ko
Babalik ba?
Chrislyn. Ay napagbulig, Chrislyn. Ay napagbulig.
Di na nauran.
Hmm.
Ay, ay, ay.
Ano nga sa kayo, baka pa, pagalitan tayo dito. Tayo lang po yung ano dito, tao.
Si Dudoy mabubulsa to.
Mabuslot ka, Duday!
Uy, han iyo mama. Dili ka ni kamo.
Makulami ato.
Pasyal-pasyal muna, ikot-ikot. Kasi bukas uuwi na po kami, bukas ng madaling araw. Dahil kinakailangan na po kaming umuwi. Kasi magmo-moving up na si Sia at magpa-practice pa po siya. Oh. Kasi nga, sabi ko, dapat ako lang po yung um, uuwi. E paano nagmamaktol yung dalawa. At, at hindi naman po sinasabing na isinama ko yung mga bata kahit may ano, may bagyo. Pag alis namin, wala naman pong anunsyo at wala talagang bagyo. Yun, pagdating namin ng terminal ng Robinson, bigla pong buhos ng ulan. Na yun na pagdating namin sa bahay, nabasa ko na po sa Facebook na signal number one na po ang Samar Leyte.
Kana kilala ni ang diba?
Uh, nandun na, uh, nandito na po kami sa Tacloban. Pero nang umalis po kami, walang anunsyo, walang news na may bagyo at saka as in wala talaga kasi hanggang ngayon nga maulan dito sa sa Leyte, pero doon sa Sugod sa Cebu wala pa, wala pang ulan. Uh, ambon lang kasi panay tawag po si Papa Bitz, alam ko po na hindi pa umuulan doon doon sa Sugod. Dito nga kagabi akala namin na hindi tumigil yung ulan dahil halos magdamag, ah, mga madaling araw na po tumigil yung ulan. Nag-umpisa po mga, oh, tingnan niyo si Duday. Nahatak pa ko ni Duday. Saan tayo, saan? Nahatak, hinahatak ako ni Duday. Mga alas kwatro na siguro tumigil po yung ulan na napakalakas na si, si Rosan nga sa gilid na lang po siya natulog dahil yung taas namin marami na pong tumutulo. Na yung nandun sa bahay, si Rosan na lang at saka si Kuya Japon yan yung natutulog. Kasi ako doon ako kila Mama Pix natulog sa baba. Tapos yung mga bata naman sa akin at tumabi. So ang nangyari po sa taas nila uh, Mama Pix, dalawa lang po silang natulog. Si si ano, si Patpat at saka si Mama Pix yung natulog, kami sa baba. Dikit-dikit kami. Man, ni kuan. Man, hala sige. Magunat imo ulo. Magunat imo ulo, maguna. Napakaganda po yung loob. Ayan, may aquarium. At dito po kami nag-evacuate noong magbagyo, uh, Bibing, ah, Ruby. Bagyo Ruby pala. Dito po kami nag-evacuate. Yung ipangalawang bagyo na nauna na malakas. Ipangalawa po kay Yolanda. Dito po kami nag ano, nag-evacuate. Na tanaw na tanaw po namin yung dagat doon sa banda doon, sa Payapay. Pero yung Yolanda, nag doon sila nag-evacuate sa ano, sa Nipa Garden. Yung katapat lang po namin na na building na ano na din po ngayon, uh, uh, hotel. Inaayos pa lang kasi noon yung mag yung time ng Yolanda, pero nung bagyong Yolanda wala po ako dito. Hindi po na hindi ko po na-experience yung bagyo, bagyong Yolanda, pero nandun po ako sa Cebu na kasi mayroon mayroon po akong alagang tatlong bata.
Ayan, nagpipicture-picture po sila. Hindi ko po na ano yung Yolanda dito sa Leyte, hindi ko po naranasan. Pero apektado po kami sa ano sa Cebu din, sa sa Yolanda. At saka yung nandito lang po nung time ng Yolanda, sila ano sila Jing, Papa Bitz, Jing, Ronald at saka si Rosan. Maliit pa yun sila ano Rosan at saka si Ronald. Si Jing first year college pa lang nun. Natuloy din yung pagpasyal namin dito. Pero umaambon talaga, umaambon. Ganda ng mga lights. Samantalahin natin kasi medyo matagal-tagal pa tayo makakabalik uli. Kahit ano, malapit lang po yung ano pasyalan dito sa amin, hindi rin ako nakakalabas. Yun, yung mga bata, isinama nila ako kay, kasi dapat sila lang magpupunta dito. Ang yung kasama nila si Mama Rosan nila. Timing naman na padating uh, dumating kami nila ano nila Mama Pix galing ano Paraiso. Yun, sinama kami.
One, two, sige na. One, two, three, go. Nice smile na. Iroy, lay.
<laughs> Iduday, nalaban ni Duday, nalaban.
Duday, sige na tayo, Duday. One, two, three, smile.
Nalaban ni Duday.
Sapa, sapa. Mano si Duday. Wow! Wow! Ito na, Ray. Ay. One, two, three, smile.
<laughs> Ano't pangalan nito? Pangalan? Elevator. Yan yung elevator. Tama na ito, taro tumbling.
Tara, tara na, tara na, oray. Dai, tara na, dai. Tara kita.
Tayo na po. Uwi na tayo.
Tara na, tara na.
Baka luto na yung kanin.
Ah, dito ka mo. Dito ka mo, dali. Picture, dali. Dali na.
O sina, picture nga to.
Umauli na era. Dali, dito ka mo, may monkey. Dali.
Oh, monkey, dito may monkey. Little monkey.
Bye, little monkey na uran.
Humpty Dumpty.
Dali, dalaga. Dalaga na, dali. Ay, sabi ka ng piyan.
<laughs> Gumagaya si Duday kay Ate Piyang. Uuwi na. Uuwi na kasi wala nang ambon. Ano ko na? Ano ko na? <laughs>
Meow.
Ah. Na, tayo, kanta kita. Ay, little monkey. Sige na, kanta. Sus. One, two, two, three, go. Hey! Hey! Go!
Oh. Meow. Oh. Meow. <laughs> Tapos na yung pamasyal. Pagod yung napapala. Kasi yung mga bata parang mga balin sa sayaw. Dito po yung ano nila. Canteen ng Madison. Wala nang customer. Ah, meron pala.
Doon po yung playground. Nakaano na po siya. Nakabakod. Iwan ko kung saan po yung entrance nito. Dati malaya lang po kaming nakakapag laro dyan, yung mga bata. Ngayon, ayan, nakaano na po. Ewan ko kung saan po yung daanan nito. May entrance na kasi. At yung simbahan nandito. Lumalaban si Duday sa sayaw. Madilim guys. Kasi nandito po kami nasa <laughs> Agoy Duday. <laughs> Pag uwi ni Duday, hihingi ng gatas. Yan, pinapagpawisan po tayo. Pinapagpawisan po tayo sa ka iikot ng Madison. Mahangin. Yung Royal Water Park lang po yung hindi ko pa na pupuntahan. Di pa tayo nakapasok doon. Kasi mabigat sa bulsa. Pero may panahon din po yan or may araw makakapunta din tayo sa Royal Water Park. Daan-daan lang muna tayo. May tao pala yung ano, simbahan dahil nandyan po si Dian pala. Kasi nag-aano sila, gumagawa po ng mga apakpak para sa Flores Angel.
One. Dida, dida. Sige na.
Para sa Flores or Pangamuyo.
One. Ayun na, day. Dida na, day. Na, one.
Nandyan po si ano si Dian sa loob.
One, two, sige na. One, two, three, smile.
Kasi youth po siya, youth.
Usa pa, usa pa.
Mga youth po yung nasa loob.
One, two, three, smile, right.
Huwag na lang po natin lapitan dahil nagmi-meeting po sila dahil mahalapit na po yung May thirty-one.
One, two, three, smile.
Prem, uh, syempre may ano, may sagala. Kaya ayun, yung mga youth naggagawa po ng mga uh, props.
Wow, wow, Duday, wow!
Naduduha.
Ayan guys, sinawanan po ako ng mga kasama ko. Hello! Kasi meron po akong nakita dyan, nakababata ko, nagchika-chika muna kami. Iwanan po ako ng mga kasama ko. Yan. Ako na lang po yung naglalakad. At ito po yung dating simbahan namin na yan. Ginagamit na lang po yan kung merong halimbawa party sa simbahan na marami. And then, ito po yung building na inebakwitan noon nila Papa Bitz, nila Jing, tas mga pamilya ko na iba, mga pinsan, kapatid. Diyan po kami nag, ah, sila lang. Diyan po sila nag-evacuate. Ah, inaano pa lang yan, ah, ginagawa. Yung Nipa Garden. Ngayon, hindi ka na yan, hindi ka na dyan makakapasok kung walang bayad. May swimming pool din po yan. So, ayan, nandito na po tayo sa amin. Talagang napakaliwanag po yung Manlurip dahil sa solar. Uy, ano ka mo, dida? Sila, Sid, Sydney at saka yung pinsan niyang si Sinday. Pamangkin ni Logs nandyan sa ano, labas. Nagtatambay po sila. Ayan, kumakain na sila. Gutom?
Opo.
Gutom to the max. Nakakain agad sila, nakakain. Yan, kasi meron po kaming dalang ulam galing sa pinistahan namin doon sa...
Letson.
Ah, si ano po nang um, humingi ng ulam niyan si A J. Hiningi sa auntie niya. Kasi yung yaya namin walang ulam. <laughs> Dinala namin ng ulam. Si Duday, galing-galing. Ay, Mama Pix. Ano, Mama Pix? Busog!
<laughs> Ganyan ako pag umaalis. Pagdating, agoy. Maraming ligpitin. Aw, si Rosan nakaano.
No salad.
Ha? Ato dito.
Ah! Oh, ano, ano? Ano ano yung gamon?
<laughs>
Ay. Kita na go, di siya nga ni Piyang. Ani rasulot.
Pinan ganon nira. Yan, nag-transform, ano, nag-transform si ano, si Piyang at saka si,
Baltuin na. Kaya na ngaya.
si Sia. Si Sia yung,
Ate man ako. Ano? Tapos ka na. Nga siya.
tapos yung tsinilas nila, nagpapalit sila.
Kasi pag kinilas ka mo, pagkara kasi nakamahilos ka.
Kasi, ano, ay yung magka-team, si Sia at si Piyang. Yung magka-teamwork naman si Chrislyn, Sia at Patpat. Ito yung magka-team, si Duday, si Piyang, si Sia.
Ate, yung sabay tilidos og kayo.
Tulula taxi. Mamula ko kasi na ako.
Ha?
Kasi na ako.
Si Sia ka?
Hmm. Ako ba ah, kuwan.
Ano ampat? Ano?
Ano na siya?
Hmm. Lupad.
Blab blab ka po.
Kilig. Patron.
For today's video po guys. Yan po. Bye-bye muna. Thank you for watching.